Malapit na nga pala yung binyag at birthday ni May, pinag-isa na namin para isahang gastos na lang. Pinuntahan ko na nga pala yung church para makapagpa-schedule na kami sa Sunday. Requirement nga nila ang birth certificate ng bata, kaya kinuha ko muna to sa munisipyo bago kami dumiretso ng Castillejos. Yung church na pagdadausan nga pala ay St. Nicholas de Tolentino Parish. Diretso inquire na nga pala ako at nagpa-schedule na rin. Kapag regular day nga pala gaganapin yung binyag, ang bayad ng parents ay 500 pesos. Para naman sa ninong at ninang ay 105 per head. Pwede ka rin nga pala magpa-schedule ng special. Yun nga lang, eh mas mahal ito kaysa sa regular. Ang parents fee ay magiging 1,000 at sa mga ninong at ninang naman ay magiging 200 per head. At pwede ka nang mamili ng araw na gusto mo. Dumaan na nga rin kami dito sa park kasi malapit lang to sa church. After nga dito ay umuwi na kami at pagkatapos dumaan kami sa pinagawa namin ng souvenir. Nagpagawa nga kami ng ref magnet na acrylic. Mas okay kasi yung acrylic, hindi ka agad masisira kaysa sa regular ref magnet. Nakita na nga namin yung sample at ang ganda.